Anhare ni langit madato Mag-umaw mga balwaan Buksan mga pintuan Mag-awit sa kaugmahan Sinanay nanay ninanan Ayun na, na, ninan. <laughs> Ay, na kamistong mga tugtugan na araw kaya na Ayun, sa'yo eh, yan ang mananong ko sa, ano, sa simbang gabi. Sa simbang gabi. Yan, yeah, syempre, sa so, Advent, Advent mm -hmm. season. Syempre, yan ang, yan ang mga tigtutugtog sa simbahan. Ayan. Bago mag, ano, bago mag-abot si ang kapasko. Yan, yan, mm -hmm. yan, Eh, yan, welcome po sa episode, um, 17. oh, uh, sa ika-17 episode, kan sa podcast. Sa yung taga-bicol, ang taga-simbang. Banggi. Banggi. Si Banggabi. <laughs> Actually sa Bicol very ano na general na na imbes na magsabi kita ning ano ning simbang banggi, simbang gabi. Mm -hmm. Kasi inang kinadakulaan ta eh. Maski, di ba? Maski sa inka magduman. Ayo. Simbang gabi. Talaga. Tan may iba pa bang apod diyan sa mga sa mga kaeribata digdi or nagdadalan. May, may iba pa bang apod sa simbang gabi? Aguinaldo Mas. Aguinaldo Mas. Ay, ngapo po dyan is Aguinaldo. Um, actually, nag, nag, research ako. Ah. <laughs> <laughs> preparado. Nag, preparado ako. Nag-research oh, yeah. ako. According to the uh, Wikipedia, ang simbang gabi actually, ginigibo siya ng banggi. Pero, ang totoo talaga, Aguinaldo Mas siya. Oh, ang Aguinaldo Mas is from the word ay, taray. Misa de Aguinaldo. Naginigibo oh, don. oh. doon. taray? <laughs> de Aguinaldo, from the word Emilio of Aguinaldo. <laughs> from the root word. Oh. From the root word, word Aguinaldo. Emilio Aguinaldo. Aguinaldo ay, taray. de, de. Uy, baka siya nagtatawag sa... Nagsasadiri na po ni si Bon, actually. Nagsasadiri na. Wikibondia. Wikibondia. Oh. <laughs> Wikibondia. <laughs> oh, yan. So, ang inot ang pag-ulayan, ang uh, Ito, inot na sabi nasabi mo ng history kang... Dikit na history lang. Miski, dahil masyadong, oh. ano, masyadong ano. Dahil masyadong... Ano? Tapos, nga ni, tabangan naman ako. Nang ano? Ito pa lang dahil masyadong legit. <laughs> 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 dahil ang, ang simbang gabi kaya talaga is ginigibo talaga siya ng banggi. Mm -mm. Nagkataon lang, ginigibo na siya ng maagahon. Mm -mm. So, ini nga na isa ang taga, ano, taga, ang simbang gabi ta, ini garo sa rong devotion ning ka mga katolikong Pilipino. Uh -huh. Ang simbang gabi, sa rong sini sa mga Deka, ang, highlights. Ang Jehovah Witness may simbang gabi. Oh yeah. Nay, so, <laughs> what's wrong? May ani. Magkakasala ka lagi. Nay, why So, ayan, saro siya sa mga gin, ano highlights kang Disyembre. Uh Oo. -oh. Ayan. Sana sa mga ano. Kaya, kaya pinagulayan mo Kasi syempre, inot na ano, actually happening sa sa December uh, sa pag-endam kang Kapaskon. Mm -hmm. Iyong simbang gabi. Even though na sa Pilipinas talaga, guys, nagpupuon kita mag-celebrate Christmas. September, September pa sana. Oo. Pasta magpuo magdangadang na ang bear months na inaapod. Uh Oo. -oh. Sinasabi na Merry Christmas na. Ayo. Ay Ito. <laughs> we have the longest. Kita ang pinaka- haloy na celebration kang ano kang Kapaskuhan. So ina ano, yan um, ano simbang gabi. Mm. Sa tong oh. paghurup-hurupan, ano baga ang ano meaning ka ang iniyong inapod na simbang gabi. Araw kang sinabi mo sa bago. Mm -hmm. ang, ang simbang gabi talaga is a kind of devotion mm, or na. it's a kind of sacrifice na kung sa in, actually, ang simbang gabi is just a regular mass nakong mm -hmm. na kung baga, ginibo lang ng maagahon. Ayun. E, pero sa pag-antisipar kang pagdangadangan, sabi mo nga sa bago, kan kamundagan ni Heso Kristo. Nagpupuon siya December 16 Oo, and natapos hasta, siya, 24. 24. Na yan, yun na yun yung naapod na misa. Digalyo. Ayan. Okay nga ni. So yun na nga ito, ang pagkaaram ko is ginibo siya ning Aga para duman sa mga para uma. Natanga ning Daiman, ano, maka-attender maka pa ng Gadsinda ning ano, ni, ning, ning ano apod dyan? Misa. Ning, ning, misa. Ayan. Okay, yan. So, ayan, ano, ano ang mga kadaklan na rason? Yung isa, iba-ibang rason kung tano kita nag-attend or nag, yung nga, naghahagad ning, um, sinabi mo sa bago, diba, naghahagad ka ning garo wish or grow sakripisyo yung ginigibo yeah, yeah. mo. grow sa mo, ano ang pinakainot mong rason? Tanong ta gusto mo mag-attend ng simbang gabi? Kato sa kuya, ano, um, simbang, simbang kirag. Luisit <laughs> <laughs> manayin. Eh. <laughs> <laughs> Pag <simba> <laughs> Ah, Sumpa ko siyang simbang gabi, simbang tabi. Simbang tabi. Ah, Yan. Yeah. Yung ah, ang sabi ng title ko kang ano. <laughs> 'Di ba simbang simbang gabi? Um normally talaga is ginigibo ta siya practice. Ang the reason kung taano ko siya ginigibo, eh siyempre may mga tao na gustong magkatupad ang sa mga wish. And this is one way na devotion. Karo nga itong nine days of novena or nine days mm -hmm. of mass. Yeah. Na kung sa in pagsabi ng ang kinatutubodan ka nakapag nakumpleto mo mm. ang buong aldaw or ang buong simbang gabi sa kahuri-hurihan ka da ka yan, panag-wish ka dahil magkakatuto. Normally, si mm -hmm. Tugang ko na nag-exam nursing sa kanya nag-exam -nag ning ano ni engineering. engineering. Mm -hmm. Dayman actually natapos. Dayman <laughs> Pero nakapasa. Dayman Dayman Hindi Pero totoo talaga is that um, kadakol daang ano, kadakol daang mga wish. O hindi ko alam ang bicol sa wish pagtubo Ay, ano ba? pagtubo Basta ha- hang dakol. Hangad. Hangad. O, oh, dakol dang hangad. Hang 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 o. Oh. Hinahagad. O, dakol na hagad <laughs> oh, da, Na nagkakatotoo kapag nakumpleto mo da ang simbang. So, yan. Saro yan sa mga rason ay yung para magkatotoo si inaarang mong mangyari o wish mo nga ni sa buhay. Oh. Or kung hanbaw may hilang ka or may kagustuhan ka sana makapasa po ako sa sa like let or tapos Oo. na tapos tapos sa silet, eh. pero like for example lang sample talaga oh sana maano, ano ma, ma, sana matapos na sana sagotan pa ako ang kibahan ko sa simbang gabi eh. kasi normally argumental ka kayan <laughs> di ba kasi mga kapanahon ko mga kaakyan ang ginigibo ko yan style mo yung simbang gabi pero pinapaagi ang simbang gabi para mahiling mo para maka trash. makapasyaro di ba may may movie pa nga niyan eh Nine Mornings eh nadalan ay, mo nga ikaw yung nadalan ko mo eh uri ka, ka talaga katal sa balita yan ang sinasabing turog sa pansita burang ka na kaya <laughs> <laughs> Aki pa kaya ako. <laughs> Ay, pero ngunyan, ang um, gusto kong maaraman, kumus uh, kumusta ba ang tradisyon? Uh, medyo may, naba, may nabakli na ba? May, may nabago ba? O may nadagdag ba? May nadagdag ba? Kasi normally, may mga tao, lalo na si mga OFW dyan na nasa luwas ng ibang bansa. Siguro, may mga iba-ibang eksperyensya kita eh. Um, mm -hmm. Siguro, duman sa lugar natin, duman na tigduman nindo, mayong ano mayong Catholic Church mm -mm. o di ba or mayong simbahan or mayong chapel kung para makapag ano kamo simbang gabi diba? ayon so nagprepare ako di din um itong ano pagkakaiba kang Um, simbang gabi sa Pinas o simbang gabi sa ibang bansa. Sa so, oh. dyan, sa mga um, list, nasa listahan ko, itong dakol na para simba pagyaon kita sa ano sa Pinas dakulo na nagaantisipar kang simbang gabi digdiyo sa ibang bansa dikit lang kasi di bibihira bibihira ang dakol kasi uh -huh. kadaklan ano kadaklan di man halab ano ba baga niya sa Pilipinas kadaklan na simbahan uh -huh. na katoliko igu talagang simbang gabi. Uh Oo. -oh. Pero digdiyo, ano lang siya, pili lang digdi sa ibang bansa. Pili lang. Sito lang may gawang mga Pilipino community na, uh -oh. na, na Catholic Church. So, yun lang. So, tapos, Very, very ano siya, very may mahihiling mo talaga si very kay ano ang kaibahan kang duwa kasi si feeling si feeling mo palang baga na itong mga ayo, buhat kang ayo, Ang oras pa sana, anong oras nagpupuon ng misa digdi sa US? actually ang sa ano sa ibang bansa, wala na digdi sa kung yan sa incoming niyan nag ang simbang gabi din, din alas 7. Alas 7. Talagang banggi. alas so, simbang, simbang, gabi, talaga. Um, night mass. <laughs> oh, oh. <laughs> Kaya, <laughs> Pero diyan sa Pilipinas, pirming nagpupunta ning ma- ning alas 4. Kasi imagine ano, sa Pilipinas even though or maski maskina alas 4 ning maagahon. Mhm. Mm Kadakol para simba. No, oo. Eh, talaga, Kasi devotion na talaga yun. Saka oo, kultura na. na. Kultura oo. na talaga. Ang mga Bicolano. Yeah. Saka mga Pilipino. Mga Pilipino mismo. Oo. Ano pa sa saro Tapos, digdi sa, eh, sa, ano, sa Pilipinas, bibihira ang pakakan. Kasi, digdi yun sa US na, na, na experience siya di ba? After, after kang, ano, after kang mass or pakatapos kang simba, sa simbang gabi, digdi sa alas 7, igusin ng mga designated na mga pami-pamilya, nagdadara oh. na ni mga pagkakan o itong mga pack oh. lunch after kang sa inang misa gusto nang garo gathering tapos makarakan makarakanan oh. you know um chirikahan maaruka oh. kayan. pero sa Pilipinas dahil masyado bibihira siguro igwang man igwang parokya sa Pilipinas or igwang parokya sa Bicol na kung sa in pagkatapos kasi simbang gabi or ano kang Aginaldo Mas Siguro ko man sinda mga pagteriripon. Uh, siguro iba lang siguro si mga organizations na Couples for Christ, Youth for Christ. Yeah, siguro ko oh. man sinda duman. yeah, pero bibihira. Oo. Pero pero, pero normally kapag nasa luwas kaning ano nasyon, mm. most likely talaga since dikit man lang komunidad, dikit mm. man lang ang mga Pilipino, hindi mm. nag nagpaparapat lak na sinda. Yeah. Goro, kind of celebration. Celebration na diba? dagos. Lalo e na pag itong sa ma maabot ng 24 ano. Ayo imagine mo nila poon on this is hanggang ba kada simbang gabi may pakakan kung dahil <laughs> ka kayo magdakula <laughs> kung dahil ka kayo magdakula pag ano pag Pasko tama so saro pa uh, meaning maugma sa Pilipinas maugma ang pagmati mo talagang sabi mo nga ni, talagang na didesideraran ni Dana da, tama ba Desidido. Oh. <laughs> Yun lang. Desidido, desidido mag ano magsimba ning alas 4 daw maaga na nga ni diba? uh -oh. ang mensahe kan kulturang pilipino sa simbang gabi na namamatian mong maray uh oo -oh. kasi na, makaiba mo ang pamilya mo uh -oh. kaiba mo si kapitbahay mo siguro kung halimbawa kung kumpleto man siguro ang pamilya mo digdi mamamati mo man yan Diba? Pero iba pa rin. Iba pa rin itong simoy kang hangin. Sabi nga, na iba, iba pa rin ang pinas. Oo. oo. Kasi ano, like for example, magnu ka mo. Ay sa bagay duman sa Muya, talagang simoy duman balado sira. <laughs> Ay dai mo mo mo. Dai mo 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 uh, paraon tapos sa Lima paano pa lang itong mga yaon duman sa ibang lugar na may mga snow. Dai anong anong ang Cagayan kaya duman sa Pilipinas. Siguro ito si kinadakulaan mo. Ah, mm -hmm. uh, kinadakulaan mo na, halimbawa pa nagsi pagluwas mo, iguana dyan si mga nagtitirindang potobong, o puto oh, latik, si ibus, yeah. oh o digdi dig, di, di, sa so bikon, ay digdi di, di, sa... Mayo mang kaya. Sa may, mayo man Frozen ka ng sa imang potobong. Oo, oh, oh, <laughs> kaya, kaya, iyan ang saro, siguro, yeah, ano, sa ibang bansa, sa ibang bansa, may halo na siyang pagkamundo. Tapos syempre, iba man ang, iba man, grow, ibang iba. So, ano po ganit kaya, um, uh, environment. Oh, oh. Na namamatian mo. Dahil, saka ang sarok pa kaya kayan, Christina. Mm. Digdi kaya, digdi kaya, ang misa digdi English. <laughs> Uy, di ka, ang kadaklan man na nagmimisa din di- Pa nga si itong mga tig-serend baga na ano, padi, Oo. Uh -huh. Sa hali sa Bicol, hali sa ibang bansa, ibang lugar sa Pilipinas. Tapos pero English. designated <laughs> sinda. Pero English. Ang iba, ikaw man magasa English, di ba? English, pero sa, normally, iba pa... Sa Pinas, ikaw man din English. Ay, English. oo, hmm. Oh, sa, oh, hindi ko aram kung sa inyong gabing English. Basta sa Bicol, basta itong nasa Bicol ako, pero may kami Bicol. Man, <laughs> Kaya nga ni si An -ha, di <laughs> Eh, yung mga yun. Eh, oh, so, diba? Pero ika, ma ano, so, maiba naman kita. Oh. Itong mga experience mo na katong nag ikana ika na mismo nang sisimbang gabi kasi like for example sa kuya so kang aki pa ko yan kang aki pa ko sa sa kristana kaya ako kadto uh -huh. so talagang inaantisiparan ko na magpasimbahan kasi nga ni talagang ano ko yan pero obligasyon ko talagang magduman kasi uh -oh. nga ni feel na feel ko katulungan itong hanbabaga di ba pag sa kristan ka ay guha kang kandila or uh -oh. kandila ka or uh, -oh. ka ni cross uh -oh. or itong incense incensario or incenso uh -oh. so. tapos itong tigla mo kaya guha pa ito itong tigla lang mga ropa -ro powder ito, ito si incenso so. Tapos ilalaag mo duman. Iyo nga ito. Asa mo duwa. Iko, iba ang para kapot ng araw ko yan. Ah, iyo. Iba ang para kapot. Para Asa ah, so mo yan? So sa kaya? Kapot mo na yan. Habang kapot mo ng insensaryo, kapot mm. mo na tong powder. Oo. Mm. Oh, sa hindi palang iba man. Misan, mm. Minsan iyo. Kapag, kapag kulang. <laughs> kapag kulang. Kasi go yan. na akong kaibahal mo, kapot kaldero. grabe ka man. <laughs> Dahil kapag tig, ano mo, bagasyan mo, itong malod na kamuduman sa may padi. Di ba? uh day, mo man piling duwahon. Kapot mo na ba? Eh, may taga kapot mong ubat. Binababa, so, binababa Binababa? Binababa mi. Katong halimbawa ah. baga, pagkalaag mo katong yung powder, binababa mi ang ano, binababa mo si insinso. Uh -huh. Kaya, kaya yun ang ano kadto ento to si ginigibo mi kadto Kaya, yan. oh, ano pa? Ano pang mga mo? Oh, sigurong i-share ko, ang i-share ko din, uh, sa simbang gabi, dingi sa experience ta, dingi mm -hmm. sa podcast na ini. Ang tulong-tulong experience ko, siguro puen katong kang aki ako. And then pangedua is katong nagsakristan ako. Mm -hmm. And then pangatlo, si high school ako. So katong mga aki kami, am um, actually minsan daymanon day ko aram day ko tanda masyado pero ang pagkakaaram ko kadto si kaibanan mi o si kataid mi harong ang ginigibo mi is banggi pa lang tigrolobidan mi nak ang ano mi ang it's either bitis o ang kamot ginaga ko dang magakodang kami mm -hmm. tapag kami na mata si katain mi na, kung si sa inot na kamata mabutong tanga ka kamatahon grabe ano kakaibaman oh, sa muya imbis na magtuktok kami ta syempre katubaga iba ang panahon na pagro pa nang tutuktokan yung maagahon gawin nang bubulahaw tao Ayaw. iba baga ang pagmati ka mga gurang kayaan no? uh-huh. sa so, muya nagkagawa kami itong lubid yan sa mga nang tagapakinig. <laughs> taga Oo, tagapakinig. Oo, tagapakinig ta diyan. may may manuno dan po kamo kay Mr. Bonds. Mga <laughs> dai po diyan mahuurag magbata. Oo, oh, may gamong alarm clock pero normally kasi ngunyan na panahon na kamo mga cellphone. Uh -huh. O di ba? May mga cellphone na kamo na pwede kamo mag Pang alarm. Mag alarm. O di ba? Pwede na kamo magbakal sa sentro ning alarm clock. O mm -hmm. di ba? So there's ano, dakol dakol paraan. Dakol paraan para Oo, mag oh, pa mamata ka. Oo. Pero masunok ko tong paaging to. Buhay mabutong sa imo bigla, di ba? pero ngunya digma yan. Pero imagine mo, ngunyan na, maski igwa ka mo ni mga pagmata, ang iba kahuga ka nalang magano magsimbang gabi. Siguro bako ng arog kad panahon na itong maugmahan mo, ito nagralakaw ka mo sa tinampo, na madiklumpa. kaya ining, ining ngunya na, comeback, comeback. mo ngunya. Kasi di ba nagano nagka-COVID. So, kasi si nagka-COVID kita, duman garo na wara si kulturang pagsimbang gabi. Tung garo, dahil masyado Ayaw feel. kasi maya you know, pwede mag, ano. Ayun na nga ni. So, so dahil ki COVID, si Kubida, <laughs> yun siya itong garo nag talaga kang kultura, kang buong, bi, ano, buong Bicolandia, buong Pilipinas. Oo. ba? Diba? Tapos after kaniniing-ining mo na year, talagang 'yung freedom. Oo, ba? Diba? So, ka yan. talagang comeback man talaga kang mga Pilipino as in Bicolano, bicula, Bicolana na magduman sa simbahan, mamatian man manggira rin dito yung, itong presensya na 'yung sa simbahan. Oo, oo, yeah. tama. tama. Takto, ano, may COVID, ano ka lang. Uh, mm virtual. <laughs> yeah, virtual, YouTube, yeah, or yan. online. Yeah. Dai ka naman matang amay. Eh, kasi pwede mo mong i-replay. I-replay. Oo, di ba? <laughs> Tapos ang uh, iba nga, nalingaw na. Kaya yan. Saka day, day mo makakaiba ng si Crush. Oh, e yan ang sarap So, anyway, <laughs> talaga. Uh, ka kasi <laughs> ka uh, si Crush. tayo talagang gibo ka Para lang mahiling si Crush. Joke lang. sa ikaw pa kaming idadagdag, ang, ang experience ko kato bilang sakristan. Kato kaya, katong sakristan na ako, nagtuturo na talaga kami sa kumbento. Oh. kami sa kumbento. Kasi sa sentro, Sa, iyo. Oh my. Tapos sa sentro kami. sa sentro kami kang Kalabanga. So, ang ngunyan, ang ginigibo ko, nagtuturo na ako kato sa kumbento. And then, guro, kami mga sakristan, guro maog maahon. Kasi, yung, talaga sa pagmati. Nagkaroon itong piling mo, guro ano ka, um, itong grow saro sa mga inaabangan. Grow up kayo, garo, feeling mo lang. Pero dahil man. <laughs> iba kasi, iba kasi. May, may ginigibo kami yung mga bagay-bagay. Kasi inot sa gabos, butas ka. Pag ikaaki, nanawara ka sa magurang. Butas? Ano yan? Garo ano? Garo, ano? garo urig. Garo, <laughs> garo urig. Gari, <laughs> ito, ito talaga. Di ba? Pag ika na, narayo sa magurang, sa post-night, may mga event. Pero iban mo sa pagmati. Karo, ay, feeling mo may, may, mo, may ano ka. Uh -oh, o, may some, may, may freedom new. ka. Karoon uh -huh. ka yan. So, may mga bagay kami ginigibo. Kanto, na, may, may enjoy mo talaga ang pagiging sarong aki, ang pagiging mm -hmm. sarong sakristan. Tama. So, inang inang sarong bagay na ginigibo mi And then, mamata kami katuling amay, tapos mapaano lang ning kampana. Ayun, nag, nag Ayaw. ano kami kaya nag ay irinutan kung isi ang maka kalang-kalang kang iya yeah, makalang-kalang ano, ano kang kampana kampana sa kasaro pa um, ang padi ka to minsan ano kaya yan eh, ba, dakula kasi ang kalabanga so ngunyan ang padi ka to may sabay-sabay kami ka tong ano simbang gabi na iba-ibang chapel. Halimbawa, o digging mo niya sa sentro, si mga katarain na barangay pwedeng makaduman. Ay, si, si mga Si mga hararayo, syempre hararayo. So, anong oras <coughs> na yan? Nagpupuol ang omesa. Dahil, ang, ang simbang gabi ka to kayo sa Kalabanga, igwang alas igwang alas 5. Alas 4 sa sa sud sa, sa ano sa banwaan. Uh -huh. Tapos alas 5 duman sa, sa barangay. o mga barangay. Oo, sa may sa may barangay na kung sa ina dakol man na ano, dakol man na tao. Mm. -hmm. So, yan ang Dua oh, oh. pero ang kanto, ang ginigibo ko, nagpipili ako. Kung sisay pa pala ang gusto kong imbanan, tama siya ano, pamahawan. Pamahawan. <laughs> pamahawan mo lang ang Pamahawan ko. <laughs> kung pa <bakong> crush, pamahawan. <laughs> yan, ano yan. ba yung Mr. Bone? Oh, uh, yun, yun, sa ano, uh, ang hinahabol mo. Tapos, si itong pangtulong parte, yun na itong si itong gurang-gurang -gurang na kita. Ito, oh, Sa high school, college. Okay, ang experience? Mukhang, ano experience mo kang ano? na experience ko, na experience ko ng ano, itong kay Banta Kanay. Eh. Mas, di ba, nag, nagsisimba na katalig din. Ay, syempre, bago kita yeah. nagkabistuhan kanto to, syempre, ka pa ka May high school ka ba? May... High school di, eh, masyado. Dahil ka makikinig nagsisimba ang nagsisimba gawin. Nagsisimba aman ako. Pag nag-uli akong ngayang, yeah, nag-uli akong gagliliog. Mag nagsisimba ako, kami ni mama. Kasi si lolo ko di, eh, magsisimba. Oo. Oh, oh, oh. <laughs> Di siya nagsisimba, ako lang solo. Ako kanto, um, siguro high school ako. Actually, may saro akong experience ka to na pinaka de ko gusto. Kasi Banggi mm. Bangi or Alda bago ka to ang simbang gabi, nabasted ako. Aww. So, imbes na gusto kong wakompleto si simbang gabi, sabi day na. <laughs> day na ako mo Simbang gabi. Oh, si, puro kapag ibig. Mm. Ay, high school, high school life, oh, di ba? <laughs> Ngunit kasi iba, iba na ngayon talaga, eh. palalang pag-urang ka na ang talagang isip mo is talagang makapagano. Yeah, adulting life. Adult ano ka na rin ikain ng mga kaisipan mga wish mo pati kaya good health, so, good health, <laughs> savings, and, and, right conduct. <laughs> <laughs> Tapos maka, makakuha ng trabaho. oh, uh, di ba? I-in-in-in sige, ano mo niyan? Uh, mga mga pinagkaiba kang aki ka pa sa kangunyan. unyan. Yung nahiling mo ano ang diversion or itong evolution ba sa imong Ma mag-ayun itong aki ka pa ano magayon ni balikan magayon nun magayon nun na pag hurup hurupa na ay nag-enjoy pa lang ako kang aki ako kasi di ba na experience mo itong mga bagay I think bagay siguro kadtong panahon garo big deal sa tuya ang simbang gabi kasi garo dai pa na break si mga tradisyon di ba anong arong anong klase ning tradisyon itong Pamilya mo, kasama oh, ba Itong mo pamilya mo, kaya riba mo. Ngunyan, dahil na pwede kasi ano ka na, suway-suway na ka mo. Umaga. Oh, may, mga, may mga aki, pero iba na kasi ngunyan ang henerasyon ka mga magurang, ang iba. Garo na, day na sinda, ini, day na nanda, day na sinda nakakapagsimba sa sarabay mm -mm. Di ba? Garo. na yan, yan, sinasabi ko sa imo na, day na nga sinda masyado boronyog kasi nga ni, may kanya-kanya ng buhay. So, ang iba kaya, hindi ay ng, ano Then, kasi may iba, trabaho. ng it, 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 itong ng mga magurang o niyan, na itong halimbawa, baga, garo bagaling na naninda si tradisyon na instead na mamatakit ang amay o iribat ang mga aki ita, mm -hmm. o ngunyan daina. Garo, garo, garo may ng inisiyatibo na, oy tara na, o oh, maratana ka mo, tamasimbang gabi Masimbang kita. Masimbang gabi, yeah. o, ngunyan, garo, na. Kasi mm -hmm. iba na ang, iba na ang henerasyon, Garo, Aram mo yan, girl, pinapasipara na sana. Yan. Yeah. Di diba, na kamundo is nakakamundo. Yeah. Sarong, so, yeah. nakakamundo. Mm, mm Sa mga kanatong na dyan na uh -oh. naisisimbang gabi ka ano man po ang mga eksperyensya nindo na pwede nindong ihira sa muya or mag-comment na lang or mag, uh, mag- message ba na maihiras mi din sa Samoyang page. Oh, yun. Sa, yan, dignin nga na sa Samoyang Facebook page. Kung may buot ka mong ihiras, yeah. so, yan, Um, pag-ulayan ta pag ta So, ini po ang sa moyang ano, um, Christmas special. Magkakaigwa po kami ning, uh, mag running, ano, Ma ng mag-copy ano, na recording para, tungkol sa Pasko Paskuhan. Oo, oh, manunod sa yeah. Kaya ang tabayan niyo do, um ipo ko ni sa aga. Uh, madadaw po nindo do ang sa moyang ano podcast sa mm -hmm. sa Spotify, sa Google po, yan, sa Google podcast sa Anchor or sa May Apple na ba kita? Ay, wala kitang Apple. Ay, tara. Yeah, yeah. kami sa Apple Podcast, <laughs> madanawag na nito kami. So, dakulong pong paagi. Ano, dakulong pong paagi para kami madangog. So, siguro mayo naman po kamong excuse. Ano? Yeah, charot lang. Eyo, yun. <laughs> Pinirit eh. Oo, kaya ayan. So, o okay yan na. Um, um, simbang gabi. Nakakaano talaga. Nakakamundo. Mix emotion ba? Oh. Kung gusto ko mag-uruli tapos masimba ka lang. Ano? Ayaw. Hindi kaya harayoon pa. Oo. Pero sabi nga niya, if there's a will, there's a way oh, Tama, tama ka dyan okay, yan. So ini po ang podcast na ginibo para sa mga Bicolano Ini po si Bon Ini man po si Christina Ini ang Taga Bicol, Bicol.